Meron na kami biling organizer. Alam niyo naman dito sa bahay, napakaraming abubot. Kaya ito, nung nakita ko to sa Kakao Mami vlogger ko, ayan, napa-order na din ako kasi ang ganda niya. Oh, pwede siyang lagayan ng mga bags, no, abubot, mga laruan ng anak niyo. Tapos, ang kagandahan kasi dito, pwede niyo siyang isabit. Ayan. Meron siya kasamang ganitong dalawang hook para pwede niyo siyang isabit sa likod ng pinto niyo, sa mga bintana, ganyan. Six compartment pala to, bali one, two, three, four, five, six. Tapos para mas matibay, meron siyang kasamang ganitong mga board na ilalagay niyo dito sa bawat lagayan. Ayan, para hindi siya lulundo-lundo. O, di ba nakikita niyo ang ganda niya? Very aesthetic lang din siyang tignan kahit lagyan mo siya ng mga abubot, hindi siya pangit tignan kasi tingnan niyo yung itsura niya, napakaganda ko. O, di ba nakikita niyo may laman pa yan ha, may laman siya sa loob. O, di ba napakaganda, very organized na ang atake niya. Ayan, kagaya na lang nito ang pangit tignan kasi tingnan niyo naman. Pero magiging organized siya kapag nilagay natin dito. Sama na din natin siya dito. O, di ba kayang-kaya niya, kahit mabigat. Yung mga ganitong maliliit na bagay, pwede rin. Itong mga salamin ko na to, palagi silang nawawala. Sa wakas, hindi na para mahirapan maghanap. Kasi meron na tayong organizer. Dito ko na lang din siya ilalagay. O, di ba sa murang halaga lang na-organize yung mga gamit, hindi na para magmukhang kalat-kalat dito sa bahay. No, di ba kahit nakalagay siya sa ganyan, hindi siya masakit sa matang tignan kasi kahit paano, organize siyang tignan. So ayan, ang mura lang nito guys. Kung marami din kayong abubot sa bahay, marami kayong mga bags, pwedeng pwede to. Yung link ilalagay ko na lang dyan sa comment section or sa yellow basket.